Sa kwento ng Baguio, bago pa ito binansagang summer capital, bago pa umakyat ang mga mananakop, bago pa maging tourist selfie background ang Session Road, may isang pusong tumitibok sa paanan ng bundok. Isang lugar ng pamilihan, isang lugar na maingay, isang lugar na may buhay. Noong 1903, itinalaga ang Baguio bilang summer capital ng Pilipinas. Naging ganap na chartered city noong September 1909. Si Architect Daniel Burnham ang nagdisenyo ng lungsod at bilang tanda ng kanyang kontribusyon, pinangalan sa kanya ang parke na ngayon ay kilala bilang Burnham Park. Maliban sa mga lugar na kilala ng mga turista sa lungsod, may bukod tanging lugar na umusbong bilang commercial center ng Cordillera noong 1900s. Dalawang market building na gawa sa kahoy noong 1908 ang naging sentro ng kalakalan sa ilalim ng pamahalaang Amerikano. Sikat na bentahan ng gulay, kalakal, at may unang dog show? Hindi ito yung alam nating dog show ngayon ha. Sa paglipas ng mga taon, noong 1917, ang kahoy na market ay pinalitan ng mga bato na kinuha pa sa lugar na kilala ngayon bilang City Camp. Itinayo ito ng mga German prisoners ng World War I at nakilala bilang Baguio Stone Market. Pero dumating ang giyera ng World War II. Nasunog, napinsala, at naabo ang market, ngunit naiwan ang mga bato nito. Sa pagbangon ng lungsod noong 1950s, may anim na estruktura na muling tinayo gamit ang orihinal na bato mula sa napinsalang stone market. At muli itong umusbong na sentro ng pamilihan na puno ng gulay, ng mamimiling nagtatawaran, ng kultura at ng panibagong diwa sa nasirang lungsod. Ordinaryong mga struktura lamang ito. Hindi mall, hindi condo, walang corporate logo. Pero may puso ng mga tao, mamimili, at komunidad. Pero teka syempre, ang kwento ng Baguio Public Market, gaya ng lahat ng dakilang kwento, ay may kontrabida. Sumiklab ang sunog. Mula 1960 hanggang ngayong 2025, maraming sunog ang naitala.
Ang pinakatumatak ay ang 1970 kung saan natupok ang dry goods section ng palengke. Matapos masunog, dinemolish ang Stone Market at itinayo ang Maharlika Livelihood Center noong 1973 hanggang 1982 sa panahon ng Pangulong Ferdinand Marcos. Pero dahil sa censorship ng martial law, tila walang naiwang mga dokumentasyon.
Placing the entire Philippines under martial law.
At dumating ang bagong milenyo, ang panahon ng development. Aba, sino ba naman ang ayaw ng improvement, di ba? Pero ito ang problema. Hindi lahat ng pag-unlad ay katumbas ng progreso. Minsan, disguised demolition ng identity. Minsan, pagkitil ng hanap buhay. Minsan, pagpasa ng lungsod sa kamay ng iisang higanteng korporasyon. Noong 2022, pumasok ang SM Prime Holdings. May alok na redevelopment, mall-like structure, mga parking, modern amenities, at sari-saring mga pangakong hindi natin alam. At sa kabilang panig naman, mga vendors, mga residente ng lungsod, mga grupong nagsasabing, "Sandali, para kanino ba ang pag-unlad na yan? Bakit parang nagkaroon ng presyong lungsod?" Nagsimula ang mga protesta na sumasalungat sa proyektong tinatawag nilang mollification. At habang nagdedebate ang pamahalaan ng lungsod, habang umaandar ang legal na proseso, nasa ere pa rin ang katanungan. Para kanino ba talaga ang Baguio? Para sa mga turista ba? O para sa mga taga-Baguio? Kasi ang palengke, hindi yan lupa lang sa mapa. Ito ang ugat, ang pintig, ang alaala ng lungsod. Hindi ito blueprint na pwedeng burahin na lang. Hindi ito lote na pwedeng ipasa-pasa lang. Hindi ito simpleng commercial redevelopment. Ito ang tahanan ng Cordillera Produce, ng Igorot Farmers, ng mga nanay na nagtitinda ng walis tambo, ng amoy ng tinapay sa kanto, ng natural na ingay na mas totoo pa kaysa sa tunog ng musika sa mall. Kaya ngayong 2025, habang nagpapatuloy ang diskurso, habang kumikilos ang civil society, habang naglalaban ang panukala ng modernisasyon laban sa proteksyon ng kultura, narito tayo, nasa tabi ng entablado, makikinig, kailangan makibahagi, dahil ito ang magiging kwento natin sa susunod na mga dekada. Ang kwento ay hindi dapat matapos sa redevelopment at modernization. Dapat ito ay consulted. Dapat protected. Dapat for the people.
Ang Baguio Public Market ay hindi produkto. Hindi ito item sa shopping cart. Hindi negotiable ang heritage na kailangang makipagtawaran. Ito ang puso ng lungsod na sinubok ng sunog, ng gyera, ng panahon, ng kapitalismo, pero tuloy pa rin tumitibok. At sa huli, kung may dapat bilhin dito, hindi lupa, kundi oras. Oras para tanungin ang sarili. Ano ang tunay na halaga ng lungsod at anong uri ng Baguio ang iiwan natin sa susunod na henerasyon? Hangga't hindi nasasagot yan, ang pamilihan ay mananatiling lugar ng labanan. Hindi laban ng tindero kontra developer, kundi laban ng kultura kontra sa pagkalimot.